Sa paggano natin, pag-ayos ng katawan. Tay, ikaw tay, ano naman sa'yo?
Ito na na kuwan 'to, sumasakit yung na-dislocate.
Na, na-dislocate?
So ito, mga five years na.
Kailan siya nangyari yun? Five years ago.
Halos magkasabay <laughs> dalawa. Pero ito nabalik, ito hindi talaga bumagsak. Ito lang ang bumagsak ng todo.
Bakit? Bakit? Anong
Nahulog siya.
Hindi, nahulog akong gano'n, so tumama ito.
nahulog? Ito, nung mga nakaraan, Sabado, Linggo, puro dislocated shoulder yung mga inaayos natin. Pero nakita nyo, naayos. Lalo pag mga bago-bago pa, napaka, napakadali lang para siguro sa akin o sa mga, mga, mga veterano na rin.
Ah, masakit ito.
Ito kay tatay, medyo numipis yung mga, kung mapapansin nyo tayo, buto kagad oh.
Masakit. Nabalik na. Mm. Mm.
Wala na yung laman dito. Ito, mayroong laman dito. Ito, medyo malalim-lalim. Bagay ito na dislocate before. Siguro, five years ago, hindi natin, hindi nyo pina-M R I ito.
Hindi na.
Gaano katagal ang pagbalik?
Hindi, pagka, pagka-dislocate, pun oh, punta kami agad sa ospital eh.
Naibalik mo kagad?
Kaya so, kaya sobrang sakit nung binalik.
Okay. Eh, kaysa naman hindi nila maibalik.
Oo.
Ikaw, mamimilipit ka maya't maya nun pagka hindi nakabalik. Pero nga, ayun, siguro, may hindi pa na perfect, kaya numipis.
Mm.
Pinupush up nyo ba ito, tay?
Hindi na.
Hindi na. Okay, tingnan nga natin. Okay naman.
Mm.
Sumasakit lang siya.
Hindi naman. Minsan na, oo.
Ay, okay naman pala eh.
Minsan yung parang pag ginano, may merong para sasabit na bigla na.
Tutunog lang.
Oo.
Ah, wala yun.
Mm.
Minsan, nagiging normal yung mga clicking-clicking sound sa mga buto-buto natin.
Mm.
Sa mga joint. Lalo kung na, na nagkaroon ng ano, maaring ma-scratch kasi ano, yung cartilage. Yan yung mga puting buto.
Mm.
Nasusugat yan. Yan o mga yan, nasusugat yan. Kaya minsan may... Pero pag walang kinikreate na pain, okay lang yun. Huwag lang talaga paglagutok niya. Tok! Aray.
May kasamang sakit.
Mm.
O yun. Aray, parang nangalay ah. Pero kung... Hmm. Tignan niyo yung kamay ko. Wala. Oh. Sa tuhod ko. Eh, ang dami oh. Pero, kahit ano yung ganyan, basta mga clicking-clicking lang, walang problema. Pero yun nga, pag nag-click siya, or kailangan nyo pang pektusan para may balik. Okay lang yun, yung walang pain. Pero pag may pain, palitan natin ang posisyon. Ano yung ngayon na sumasakit?
Hindi pa sum pa sumasabay Kaya parang pag gano'n, oo.
Pasumpong-sumpong lang. Ang baka naiipit lang sa paghigayan, tay.
Mm.
Pero wala talagang totaling problem yan. Minsan baka sa higaan lang yan. Eh, lambing na lang natin yung buong katawan nyo. Wala yan. Normal lang yan. Kung di siya consistent na araw-araw,
Mm. Pero matagal bago nawala yung sakit niya.
wala yan. Wala kayong dapat i- para hindi kayo may stress, wala kayong dapat ikatakot sa mga ganyang problema. Clicking-clicking, normal lang yan. Nangyayari talaga yan. Relax lang.
Oh, maganda nga yung leg nyo. Kay ano. Naayos na pala eh. Naayos na to ni Doc. Sa pagtulog lang, oh, kita nyo, flat na flat.
Mm.
Kasi pag mababa yan, tutunog yan. Tagilid ka tayo. Malamang sa ano lang yan. Minsan, sign of aging, syempre umiidad-edad na rin tayo, naiipit, or na-overstretch yung
Ilang, ta- ilang taon ka na?
sixty-six.
sixty-six.
oh, sixty-six, seventy-eight.
Kapatid ko yan eh.
Magkapatid kami.
Oh, eh, mas ma... Parang mas bata pa kayo eh. Oo nga, promise, sorry atay ha, pero maiba talaga yung kilos.
Eh, iba yung klima sa kanya.
Iba yung kilos ni ano eh, tatay eh.
Laka, naiiwan nga ako pag naglalakad siya eh.
Oh, kita mo, aminado ko, mas bata siya tignan. Mas, mas bata siya kumilos eh.
Nandun sila mabilis maglakad, lalakwan tamo.
Kabilang side. Makisig pa si ano eh, kuya mo eh.
S M.
eighty, bibihira ni nakaka eighty na nakakalakad pa ng maayos eh. Puro ano na yan, nasa ano, wheelchair, patanaw-tanaw sa bintana, saka sa pinto kung sino darating.
Makikipagkape.
Kaya pa.
Sakto may butas-butas yung
Pero sundan mo ngayon ang sikreto ni kuya mo para manatili kayong bata. Yung squeezing-squeezing na yon, malaking bagay yun. Kasi pag may masakit sa katawan mo, may stress ka, mas mabilis kang tatanda. Pero kung walang masakit sa katawan mo, napiplex mo yung mga bagay-bagay na gusto mo, wala kang stress, hindi ka agad tatanda. Pero kung kada pagising mo sa umaga, aray, ang sakit, aray, ganun-ganon ka, tubuhan ka kagad ng mga kung ano sa ulo. Aray, i-medium to.
Buti marami pang battery sa'yo.
Mahina po kasi na matagal.
Tsaka hindi ka, hindi ka nakadita na, kaya hindi mahina pa.
Wala yung load.
Sa ano?
Taas po yung balakang niyo. Sige po, taas niyo po.
Relax lang. Inhale. Exhale. Yan lang muna kayo, tay.
Sige po.
Yung si ma'am kasi, sumasakit yung dito niya. Ang ginagawa niya, yung ganun, tinuturo ko rin yun eh. Malaking bagay yun. Tinuturo rin ng doktor yun, nakakatulong. O di,
Mm.
pag sa umaga, gising natin, huwag nyo muna kagad iligo kung talagang may ngalay. I, ano nyo muna. Parang i-flex-flex nyo ng konti.
Warm up mo.
Oh, warm up. Tama yun. Tapos mga ganyan-ganyan. Tapos round. Okay? Okay po kayo. Wala. Yung nararamdaman nyo is ano lang yun. Kumbaga, normal lang sa umiidad. Running to seventy na rin kayo.
Mm.
Oh. Ano lang yun. Pag nagpa-check up kayo, sasabihin din ni Doc, normal lang yan sa mga ano. Konting-konting na-flex lang yan. Na, na overstretch. Yung mga soft tissue kasi natin, rumurufok. Nagkakain kayo ng malunggay, dahon ng malunggay.
Mm. Ayos na yata siya eh.
Okay, ay.
Okay.
Maraming salamat.
Thank you.
Mag-iingat kayo sa inyong paglalakbay pa uwi.
Okay.